So ayan guys, ang content for today naman natin is dito lang po yan sa Diwata Pares Overload sa Pasay. Sa Pasay City po. Ayan. So ito po ang ganap ngayon sa Pasay, sa Diwata Pasay. Ayan. Ayan. Thank you so much guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng supporters and I hope to see you again for my next vlog. Thank you so much. Hi guys, welcome to RheaGallardo Vlog. Nandito po ngayon tayo sa Diwata Pares Overload. Kaya lang, galing po kasi ako sa MOA, kaya ngayon lang ako nakapunta, gabi na. So, kaya lang wala si Diwata kasi siguro nasa ano siya, sa pinapagawa niyang branch. Hindi natin alam kung sa Laguna or sa ibang lugar naman. Ayan, as usual, ito po ang ano, ganap. Ito po ang update natin sa Diwata Pares Overload. Dito lang po yan sa Pasay. Ayan. Wala si Diwata. Kuya, wala si Diwata.
Ewan ko nandyan sa loob, ma'am, kasi paggabi kami, ma'am, hindi namin alam.
Ah, dumating kanina?
Hindi ko na kasi pag minsan sa duty namin, ma'am, minsan may dito, nandito sa pag ko nandito siya, tapos yung mga vlogger.
Ah, baka wala.
Ewan ko ngayon, ma'am, baka umuwi, andyan sa loob, hindi ko rin nagtanong sila.
Ayan, hindi tayo sure. According kay ano, sa isang staff, hindi sure kung nandyan si Diwata. So medyo ito nga po ang ganap after Bagyo. Ayan. May sound na naman. So, layo muna tayo guys kasi may sound. Nakaka-copyright kasi tayo. So, ito pa ang ganap ngayon dito sa Diwata. Ayan guys, dahil may music, mag voice over na naman tayo niyan. Ayan, ito ang ganap sa ano, Diwata. Ayan, no, pila pa rin guys. At dahil nga po may mga putik-putik, siguro maulan po kanina. Ayan. Pumunta man na po ako dito last ano pa, after Bagyo. Pumunta na ako dito, nakapag-upload, nakapag-update na po ako. So ito po ay talagang ano na, normal na ulan. Ayan.
Ayan, yan po ang ganap dito sa Diwata. Hindi po tayo sure daw kung nandito si Diwata. So, ito lang muna for now. Dami mga riders doon. So, maputik kasi, kaya siguro hindi lumalabas si Diwata. Kasi sobrang putik guys, oh. Alam nyo naman, basta lumabas si Diwata, pinagkakaguluhan. So, ito po ang paligid sa Diwata. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng supporters, sa lahat ng followers. Ayun yung office ni Diwata. Parang uulan guys, kumukulog siya. So maya maya uuwi na rin ako. Ayan. Maulan kanina.
Oh, basa nga oh.
Kaya nga eh, ayan, maulan talaga kanina guys. Palibasa nasa loob ako ng mall. Kaya di ko yan napansin na umulan. So, ayan, kukunti ang vendors dahil alam niyo naman maulan. Malinis ang kapaligiran guys, oh. Walang nakaparking. Kasi nga po bawal. Ayan, mga aso na ang ano. Malaya na ang mga aso. Ayan, so walang nakaparking guys. Ito po ang labas ng Diwata. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng supporters. Maraming maraming salamat po. Kung hindi po sa inyo, wala naman po tayong mararating na mataas na ano, views. At medyo tumataas naman po ang revenue natin. So maraming maraming salamat po. Kailangan lang po talaga natin pagpaguran ng mga content natin. So ayan, tingnan nyo naman po, galing pa ako ng MOA. At pumunta ako dito sa Diwata. Ayan. Hindi natin sure kung nandiyan si Diwata. So hindi natin ngayon makakasama si Diwata. Hindi natin makakakulab. Ayan, thank you so much sa lahat ng sumusuporta.
Dahil gabi na guys, so uwi na rin ako maya-maya. So ayan guys, ang content for today naman natin is dito lang po yan sa Diwata Pares Overload sa Pasay. Sa Pasay City po. Ayan. So ito po ang ganap ngayon sa Pasay, sa Diwata Pasay. Ayan. Ayan. Thank you so much guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng supporters and I hope to see you again for my next vlog. Thank you so much. So ayan guys, ang content for today. Ayan guys, kita nyo naman ang mga customers ni Diwata, mga ano, mayayaman guys, ang mga customers ni Diwata. So pasensya na po dun sa mga nambabash sa ano ko, sa content ko. Ayan. Pinapakita ko lang po na ang mga customers naman ni Diwata, kahit mayayaman ay talaga namang tinatangkilik nila ang, alam nyo, yung mga street foods na ano. Sabi nga, toro-toro. Toro-toro dito sa Pilipinas. So, alam mo lang guys, sa mindset.
Mas kailangan natin suportahan yung maliliit. Yung, alam mo yon, yung mga nag-uumpisa pa lang na business. Kasi yung malalaking business, ano na yan, mayayaman na yan. Although si Diwata naman ay matatawag na nating mayaman kasi milyonaryo na siya. So, kailangan pa rin natin na mas suportahan yung mga nagsikap sa sarili nilang ano, sa sariling pagsisikap, alam mo yun. So, ganon. So, sabi nga nung iba, marami namang masasarap na kainan, bakit hindi na lang doon? Ang pagkakaiba nga po kasi, masasarap nga po yung kainan ng iba, hindi naman po kilala. Compared sa Diwata na sikat na sikat nga po sa mundo ng vloggers at sa mundo ng social media, ay kilalang kilala po si Diwata. Which is, hindi naman nire-recommend sa atin ni Meta na makipag-collaborate tayo sa mga hindi kilala. So, kumbaga, ang nire-recommend sa atin ni Meta, makipag-collaboration tayo sa mga kilala na sa social media. Kasi vlogger po is pang social media. So, yan po ang advice sa atin ng Meta. Bakit tayo makikipag-collaborate dun sa hindi pa naman sikat? Diba? Although, kinukuha naman po natin ang content, yung mga nadadaanan natin, yung mga nakikita natin ng mga street foods. Ibinablog din naman po yan namin. Kaya lang talagang iba po talagang Diwata. So again, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta.
Saan yung bayad?
Ayan po ang parking rates. And then yung mga ano, rules. So again, ayan po, bye bye for now. And maraming maraming salamat po sa lahat ng supporters. At dahil nga po gabi na, so uuwi naman ako. At wala nga po si Diwata. Hindi natin makakasama sa collaboration for today. Kasi nakita ko kanina sa vlog niya, may pinuntahan siyang ibang lugar. So ayan, thank you so much guys. Thank you so much guys, RheaGallardo Vlog, and I hope to see you again for my next vlog. Thank you so much. Diwata Pares Overload sa Diokno Drive, Pasay City. Ayan, maraming maraming salamat po. Uulan na.